Tumanggap ng tulong ang mga senior citizens sa bayan ng San Francisco sa Agusan del Sur sa isinagawang Government on Wheels program. Si Jennifer Peña Gaetano ng P I A Caraga para sa Balitang Pambansa.
Isa sa mga kinokonsiderang vulnerable sector ang mga senior citizen, kaya naman hindi pinalampas ng lokal na pamahalaan ng San Francisco kasama ang iba pang ahensya ng gobyerno ang pagbigay tulong at kasiyahan sa mga lolo't lola sa isinagawang Government on Wheels sa Barangay Borbon sa nasabing bayan. Isa si Tatay Ricardo Lopez na isang person with disability sa mga benepisyaryo ng Government on Wheels kung saan tumanggap siya ng bigas, hygiene kits at iba pang serbisyong medikal habang marami rin ang nakatanggap ng libreng eyeglasses.
Daghang salamat sa inyong inyong pagtabang sa amo nga mga senior citizen na lisod kaayo. Hindi naman ko katrabaho. Salamat kay naka nakaayuda pud sa amo.
Si Tatay Ricardo ay kabilang sa mahigit pitong daan na residente ng Barangay Borbon na nakatanggap ng libreng serbisyo ng gobyerno. Maliban sa mga nabanggit na serbisyo, nakinabang din ang mga residente sa libreng gamot, social, nutrition at agricultural services, bloodletting, maging ang libreng tsinelas at ice cream para sa mga kabataan.
Ang Government on Wheels ay inaasahang mas magpapatibay pa sa koneksyon ng bawat komunidad at ng gobyerno dahil sa mas pinadali pa nito ang pagpapaabot ng kinakailangang serbisyo sa mga barangay. Mula sa Philippine Information Agency, Caraga, Jennifer Peña Gaetano para sa Balitang Pambansa.